Ito, ito, ito na. Repair tayo. Uh, D I Y. Uh, may uh, konting wobble at eighty kilometers per h pero lumala ngayong uh, sixty kilometers per hour na meron ng death wobble. Medyo malala. Uh, may napansin ako. Ah, tawag na yan. Yan. Diyan, busted ang uh, bushing niya. So possible baka yun. Try natin palitan. And then uh, malalaman natin. After months of struggle, natanggal din. Okay, ano muna tayo? Surgical lang. Hindi kayang ibaba. Basag siya. Nakain na ng panahon.